Grabe. Lapit na lang ulit ko, no?
Ayan, perfect ang mga bouquet natin ni Hermie Sonajo.
Kilala ko sa inyo si Mister Hermie Sonajo, ang owner ng Dino and Eco Garden.
Cactus bouquet na ipakikita naman sa atin ni Hermie Sonajo.
Bulacan itong uh, Mini Dino and Eco Park.
Welcome back sa ating uh, channel mga ka-M D P. And narito kami ngayon para i-update kayo sa mga nagaganap dito sa ating garden.
Di ba natin yan, may maliit lang yun eh. May malaki sa ba't yun kayo?
Kulang sa tubig yan. Paulanan mo lang.
Ayun na nga eh, may bubong kasi doon eh.
Hilahin mo sa ano, hilahin mo sa labas.
May bubong eh. Kaya pala din nauulan eh. Ayun, nagbuwan na rin. Nalasing na.
Ang lakas ng hangin, ang lamig. So tingnan nyo ah. Ang lakas ng hangin. Dulot ng Rolly. So, katakot ang daluyong ng hangin. Grabe. Oh. So nararamdaman na natin ngayon yung hangin. Tingnan to, pag-pray tayo na sana ay uh, safe tayo dito sa ating uh, sa bagyong darating. Lakas ng hangin, no?
Ano, buti na lang, dapat talaga nag-i-invest tayo ng, ayan, tinalian namin sila ng um, lambat. Kasi yung hangin niya, tiyak mapupunit itong mga ating uh, U V plastic. So, pinagtatalian namin sila para safe. Ayan, yung bagyo. So, nilag-, meron siyang nakaanong lambat sa dulo. Ayan, para safe siya sa hangin. So, ang daming dahon na nakapasok sa ating, uh, grabe ang lakas ng hangin. So, ayan, dito naman sa ating, uh, collection area, safe naman sila, pero tinalian na rin namin yung mga, uh, bubong nitong ating, uh, halaman para safe siya. Nilagyan namin siya ng lambat at saka dinoble namin mga tali. So, kita, makikita nyo sa labas, napakalalakas ng hangin. And talagang parang nagpa-fog dito sa ating, uh, uh, collection area. So, ayan. Ayan, naghahanda pa rin kami doon. Medyo safe sila dito yung mga halaman. Ayan.
Meron pa doon sa amin, naka-reserve. Pag may naghanap sa amin, naka-reserve sa amin ah. Ne.
Oo.
Yun, yun, yun ako kasi may bubong doon.
Ah, ayan, yung mga iba naming plants, pinasok namin dito sa loob ng bahay para safe siya. Naku, ang lakas ng hangin talaga, promise. Ayan. So, kung may mga plants kayo na nasa loob at hindi nyo alam, nasa labas ng bahay at hindi nyo alam na, uh, hindi sila safe. So, ayun. Ayun daw, may mga nalaglag na raw na tarpaulin. So, tabi nyo na lang muna siya para, uh, ano, katulad nito, mga safe na to dito eh. So, okay na yung mga, nag, ito lang, pinasok lang namin tong isang, uh, bagong alocasia negra. So, para safe sila dun sa lugar. Ayan. <laughs> Grabe. Ang lakas.
So, ayan, dito naman sa ating uh, collection area, safe naman sila, pero tinalian na rin namin yung mga uh, bubong nitong ating uh, halaman para safe siya. Nilagyan namin siya ng lambat at saka dinoble namin mga tali. So, kita, makikita nyo sa labas, napakalalakas ng hangin. And talagang parang nagpa-fog dito sa ating uh, uh, collection area. So, ayan. Ayan, naghahanda pa rin kami doon. Medyo safe sila dito yung mga halaman. Ayan. Bumagsak na yung ating tarpaulin. So, bumagsak na tong si ating dino. Ayan. Ito nyo. Medyo ano na kasi yung mga ornamentals natin. Ayan. Nabagsakan na. Pero, kabit na lang ulit ito, no? Oo, kasi kahoy yung ang ginamit namin dito kasi kahoy eh. So, ayan. So, ayun. Meron tayong halaman doon na nabagsakan. Mga ornamental siguro. Maayos na lang. Tapos na Pasko. Pero ito. Ayan, oh. Ayan, ito yung bago, bago magbagyo. Ayan, oh, yung malakas na hangin. Buti na lang kamo, napalitan namin ng ah, plastic. At medyo nasimento na tong gawi dito. Kaya okay na. So, ayan, ang lakas ng hangin. Kita nyo, oh. Ito. Ba't na lang ganyan? Para safe siya. So, ayan. Pas! Tayo tumingin sa side na to. Buti naman hindi masyadong maano dito. Pero ito, ang bigat kasi nung ano ito. Ito ang kagandahan lang dito. Mabigat yung pots niya. Hindi siya kagad maitutumba ng hangin. Sobrang bigat. So, naalala ko to eh. Yung, yung uh, pinaka-stem niya baka uh, matumba, maputol. So, safe naman siya kasi dito yung bago dumating dito yung hangin. Ayan. Hindi na ganun kalakas. So, ayan. Ang daming mga laglag na dahon hanggang dito nakarating, oh. Pero ito, safe naman itong mga ibang halaman dito. Ayan. So, check natin ha. Ayan. Medyo safe naman siya dito. Sana wag nang lumakas yung bagyo at magdasal tayo na safe ang ating tayong lahat. Okay?
So dito naman, okay naman. Hindi na masyado. Sana humina na yung bagyo natin. Ayan, ayan. Malakas na naman. Grabe. Ato, Budoy, kamusta naman dito yung hangin? Yan. Okay, ayan si Budoy, oh, inaayos yung ating mga gamit dyan. At ito, tingnan mo, umaano, gumaganon. Pero ang maganda kasi, merong support na hangin siya. May support na alambre at tali. So, ayan. Okay.
Lalo ngayon malakas ang bagyo. So, lagi po tayo mag-iingat sa ating uh, mga sarili. Ingatan natin ating mga sarili and yung ating mga alaga, secured na natin. So, laging manood ng uh, mga updates tungkol sa mga bagyo para lagi tayong prepared. And uh, i-safe na po natin yung ating mga alaga, ha? Kasi kanina grabe talaga dito sa Mini Dino Park and Eco Garden. Sobrang lakas ng hangin. And uh, sana safe kayo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. And uh, always uh, pray na sana wag nang tumambay itong mga bagyo dito sa atin para uh, safe tayong lahat, ha. Okay. So bye-bye na po mga ka-M D P. And um, hope ligtas po tayong lahat. Bye-bye.